Hello guys, so habang binabagtas po natin ang napakahabang daan galing po sa Abra pauwing Cagayan, ay nadaanan din po natin itong bayan ng Bangui, Ilocos Norte, kung saan uh, makikita po ang tanawin ng mga windmills. So ang mga windmill guys ay tanaw dito sa kalsada habang kami po ay bumabiyahe at abot po ito hanggang sa Pagudpud, Ilocos Norte. Dagdag kaalaman po, ang mga windmill na ito ay ginagamit para magbigay po ng enerhiya sa mga lugar na nabanggit. So talagang napakaganda guys ang dumaan dito sa lugar na ito sapagkat mabubusog ang iyong paningin habang pinagmamasdan ang mga windmill sa daanan. At kung nais namang magkaroon ng souvenir, maaari lamang ihinto ang iyong sasakyan para makuhanan ito ng malapitan. Ayan guys, so nagtatayugang mga windmills ang nakikita natin habang tayo ay bumabiyahe dito sa kalsada. Dito lamang po yan sa bayan ng Bangui at Pagudpud, Ilocos Norte. So enjoy watching guys. God bless.